Nak, anong wala ka nag-comment ba? Anong wala ka nag-comment sa vlog ni Kiana ganina para man to sa imuha?
Ulaw ko.
Ha? Ang ulaw man ka kay tinuod to.
Ignore ni mo daw siya, nag-ana daw ka.
Oh, siya mami, nag-hi ko kay Ate Kimberlyn, gi-ignore ko, nag-ana siya.
Kay lipay kaayo si wala ko na ma'am dito, wala ko nang ana.
Saraman ka.
Kuha lang ko na natanaw lang ko na sa iya. Na. Kay lipay kayo siya, naabot siya sa among balay. Ngayon na siya, "Hey, I'm ready, Mommy." And ako, I'm like, "I'm going to school."
Oh, tama lang ito.
Oh, tama gitu yang imo iya imong face, iya jung gi-demonstrate imong face ganina. Nya gi-ignore daw nimo siya.
Kaya naadto ko sa store para magawa og kape. Kaya lang si mama pagtempla og kape.
Oh.
And then I was so sad.
Nihilak ka, nihilak mo daw ka. Ingon ni Kian, ah, tinuod jud ang ingon ni Kian na.
But I didn't cry when she was there, only with Mom and Dad.
She can tell, she said your eyes. Hi, Dodong Kano. Guys, mao na ang mama ni Ki Amerikanang Bisaya, guys. Mudagan na mudagan sa. <laughs> Kimberlyn, ingna gud sila nga imuha ng mama. Na guys, Pag Bisaya ra.
This is my mama. Ako aning mama ba?
Pangalan.
Gregeline Mendoza Walker.
Agoy, Complete. Ulawon siya dili.
Dili. Pero naate ko lang na siya. Para magawa sa 1 million views.
Agoy.
Sana all 9 million views.
Ay, nako. Nak, ingna ko dato ang mga followers and viewers nak nga dili si Tita Emma imong mama kay murag 80% of them keep asking nga ako ba daw imong mama. Ingna gud sila. Ingna guys.
Hello everyone, ang akong tita dili siya ang akong mama. Ang real mama nako kay si Gregeline Mendoza Walker.
Eh ana, asa man ana? Kana siya.
Napod siya Facebook na Lynn Mendoza Walker.
Oh.
She is my true mama.
Bisaya lang.
Siya ang akong tinuod mama kay liwat ko niya.
Uy, ingon ka.
Nara daw ningon sila dito daw ka naliwat sa
Lula daw ka naliwat oy, tangkag daw imong dalong.
Pero after ko naliwat ni Mama Lula, naliwat pud ko ni Mama.
<laughs>
May agi-agi daraa.
Oh, ah.
Oh, sige daw tanawa di ba i-compare liwat ko sa lula.
Ang dalunggan nimo nakliwat kay kasi imong <laughs>
Ang dalungan lang.
Ang ilong.
Awa guys, so mo ni ang giliwatan niya guys, ang dalunggan, tangkag kaayo.
Mamay nagdalag ka gwapa.
Oh, di ba? Oh, ah, asa mo ana? Di ba? Kay daghan jud kay mangutana ay mami, muha na ikaw ang mama. Mao ni siya ang mama guys, akong ate, akong sister. Nya, mao ni siya ang akong pag-umangkon.
Palanta sige tanin mo kuan niya.
Onya, I'm the tita. Hello. Bye.
Bye.